Guys, walang kakain?
Joke lang. Ah!
Okay, nababa ka?
Oh, kainan na, guys. May isa pa dyan, ayaw kumain.
Ay, video mo!
Baba na.
Kita na boxer ako eh.
So what? Kapogi naman eh.
Papost mo eh.
Dalian mo na! Iyak ka pa? Oh. Oh, isa pa dyan. Sino pang bababa?
Sunod ako.
Ha?
Sunod na ako.
Ano daw?
Susunod. Susunod.
Ay, wala na. Wala na susunod.
Ay, di wow.
Okay, guys. Time up.
Wala bang lola dyan? Hindi ko lang kay Toby. Hindi na yata nakakatulog yung aso na yun.